Kahit isang tila delubyong pagbaha ang sinapit ng Dubai, United Arab Emirates sa mga nakalipas na araw, hindi nito papapigil ang mga S B nineteen fans o eighteen sa kanilang paghahanda kaugnay ng pagtatag World Tour Dubai na nakatakdang iraos ngayong Abril twenty-four sa The Agenda ng Dubai Media City. Sa mga videos na kuha ng United eighteen of Emirates na kanila rin kinuha mula sa mga footages ng Dubai Police, halos eighty porsyento na ng mga kalye sa nasabing lungsod ang nalinis na mula sa naipong pagbaha, habang halos balik normal na ang trabaho at pasok sa eskwelahan ng mga nandoon. Dire-diretso pa rin ang bentahan ng ticket sa pamamagitan ng platinum list dot net at yung mga choices na po pwedeng pagpilian ng mga kababayan nating nandoon ay ang V I P, Gold, General Admission at Balcony. Mag-uumpisa naman ang, ah, mismong show ng alas otso ng gabi Dubai time o katumbas yan ng hating gabi ng Abril twenty-five, oras yan dito sa atin sa Pilipinas. Kaugnay naman ng mga naging injuries and casualties sa pinakamatinding pagbaha na naranasan ng Dubai makalipas ang pitungput limang taon, iniulat ng Department of Migrant Workers sa pamamagitan ng kanilang officer in charge na si Hans Leo Cacdac na tatlong O F Ws ang nasawi, dalawa ay babae na nasuffocate sa loob ng kanilang sasakyan, habang ang isa ay nagtamo naman ng matinding aksidente nang mahulog din ang kanyang sinasakyan sa isang sinkhole na naging resulta nga na matapos yung pagbaha. Handa namang alalayan ng D M W at ng Overseas Workers Welfare Administration ang mga naiwan ng mga nasabing O F Ws. Para sa Mabuhay Radio News na walang takot at walang pinapaboran at media partner ng Pagtatag World Tour Japan ngayong Abril twenty-nine. Ito ang Senbatsu Patrol number two, Stephen Zaraspe-Perez.